Maligayang araw, mga Kapinoy Insights. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating channel para sa mas marami pang makabuluhang kwento mula sa ating kasaysayan. Ngayon, ating balikan ang kwento ng mga kabataang mandirigma, ang Hunters ROTC. Nang sumiklab ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig, isinara ang Philippine Military Academy. Inutusan ang mga kadete na umuwi, ngunit para kay Cadet Terry Adevoso, hindi pa tapos ang laban. Siya at ang kanyang mga kasamahan ay nagpasiyang bumuo ng isang lihim na hukbo upang labanan ang pananakop ng mga Hapones. Sa kabila ng kakulangan sa armas at pagsasanay, mahigit 300 kabataang kadete mula sa PMA at ROTC ang nagtipon upang ipaglaban ang bayan. Tinawag nilang sarili nila bilang Hunters, isang pangkat ng matapang na gerilyang mandirigma na lumaban gamit ang talino, tapang at matinding pagmamahal sa bayan. Isa sa kanilang pinakamalaking tagumpay ay ang pagsalakay sa Los Baños upang palayain ang mga bihag ng Hapones. Hindi rin nila pinalampas ang pagkakataon na magbigay ng mahalagang impormasyon sa mga puwersa ni General Douglas MacArthur na siyang nagbigay daan sa pagpapalaya ng Pilipinas. Sa pamumuno nina Miguel Ver at Eleuterio Adevoso, matagumpay nilang naagaw ang 130 Enfield rifles mula sa Union College sa Maynila. Sa labanan para sa Maynila, noong 1945, nakipagsanib puwersa ang Hunters ROTC sa US Army at Philippine Commonwealth Army upang makibaka mula sa Nasugbu hanggang sa Manila General Post Office. Hindi lamang sila lumaban bilang isang gerilyang pangkat, kundi bilang tunay na bahagi ng armadong puwersa ng bansa. Ang Hunters ROTC ay patunay na hindi hadlang ang edad sa pagmamahal sa bayan. Sila ay mga tunay na bayani ng ating kasaysayan, mga kabataang hindi natakot lumaban para sa kalayaan. Nawa'y magsilbi silang inspirasyon sa ating lahat. Mabuhay ang ating mga bayani. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kasaysayan na dapat nating alamin. Hanggang sa susunod na kwento, Kapinoy Insights.